Ito. Pa XRM.
Yun oh, ano yan, boss D?
XRM.
Pang XRM, CNC.
Oh, CNC.
Ang ganda oh. Kumikinang-kinang.
Oh. 1.5.
1.5 lang mga bossing oh.
CNC ano? Hindi ordinary.
CNC oh. Pure CNC.
Oh.
Yan mga boss oh, napakalupit. Sa XRM lang siya pwede.
Raider.
Raider. Ayan, sa mga ka-rider natin dyan oh. Ang ganda oh.
Sa mga ano, 500 na lang. Oh.
Oh, 500 na lang.
Sa mga shifter.
Shifter, 500 na lang shifter.
Pang ano, Smash, SYM, Wave, XRM, Shogun, Raider J, oh, Sniper, pwede yan eh.
Yan. Yo. Yan. 500 pesos na lang oh.
500 pesos na lang.
Yan oh.
Ang dami.
Napakarami mga bossing oh.
Oh, ayo.
Oh, yan oh.
Oh, hele-helero. Ayo. Meron pa.
Iba-ibang kulay.
Yo, puro ano.
Oh, ayun pa mga shifter orange oh.
500 ko na lang bibigay ah.
500, 500. Eh dito boss D, magkano?
1.5.
1.5. Ayan oh. Shifter 500. Ayan mga boss.
Ito naman, fuse.
Fuse, sa naghanap ng fuse dyan oh.
10 piso isa.
10 piso na lang.
Oh.
10-10 na lang. Ay.
Pag pantinda, 8.
Yun oh, napakakapal ng wire oh.
8 pesos. 8 pesos. Pag ano, may kasama ng fuse yun, oh.
May kasama ng fuse oh.
Oh.
8 pesos na lang pagkapantinda rin.
Oh. 10 pag retail. Oh.
Yan oh.
Dami, oh. Ito. Oh, 10 piso lang, oh, fuse.
Yan oh.
Pag sumabog yung fuse mo, putok ang fuse.
Tutok. Kaya palitan nyo na. Ayan oh.
Pag putok na yung fuse mo, boss.
Oh, siguradong sigurado sa wire na yan.
10 piso lang dito yun, oh.
Napakalaki oh.
Oh, makapal yung wire niya, no.
Makapal.
Makapal. Heavy duty yung wire.
Heavy duty. Pwede mabasa.
Pwede.
Pwede ilusong sa... <laughs> Pwede ilusong.
Pwedeng ano, pwedeng lusong. Lulod yung driver.
<laughs>
Tamang naghanap ng ano, cellphone holder meron ako.
Ayun oh. Cellphone holder.
Kaya benta ito, mami. Cellphone holder. 350. May charger. Ah. Oh, 350. May charger na. Hindi ka na magcha-charge sa bahay nyo.
Uuwi silang full charge.
Oh, full charge saan, boss. Oh.
Ayan oh.
Ganun may cellphone, no.
Safe na safe.
Uy, natanggal. Ano pa siya? Oh.
May adapter.
Oh, meron ano yan, oh.
May adapter.
Oh.
Naka-bracket sa side mirror mga boss.
Tanggal.
Natanggal yung adapter. Ayan oh.
350.
350. Dito lang yan sa Burautan mga boss.
Yo. Ah, meron pa pala to.
Oh.
Dalawa pala to.
Oh, dalawa.
Ayo.
Ayan oh. Manibela.
CNC, oh.
CNC mga bossing oh.
Tsaka yung isa.
Oh, 1.5.
Yan. 1.5 benta ko niya. Ay, meron pa.
Oh, ayan pa.
Parang may dalawa. Kala ko yun lang eh.
May gold. Ayan oh, may gold. Ayan oh.
Marami pala yan.
Oh.
Marami mga bossing, oh. Oh, sa mga naghanap ng malupit na belt dyan. Dito, oh, pwedeng sabitan. Para matesting yung kunat ba ng belt.
So, sa mga naghanap ng unan.
Oh. Oh, pati unan.
Oh.
<laughs> Punda.
Punda.
<laughs>
Pag yung ano, yung unan mo na puro tulo laway na.
Oh, palitan na.
Palitan mo na, meron dito.
Palitan na. Ayun, oh, meron na. May punda.
Punda, 10 piso.
<laughs> So, <laughs>
Ayos ah. Eto, yung mga fuse naman, 100 isang balot to.
oh. 100 isang box na, oh.
Isang ano to. Oh, sa mga naghanap buhay, oh.
Ang dami na, oh. Ayan, oh.
Oh. Eto, ang isang ganito, karami, 100 pesos ito. 100.
100 na lang, oh.
Oh, di pag binenta mo naman to, 10 piso. Oh. Malaki tubo mo niyan.
Oh, marami yan. 100 piraso.
100 ng isang ano, laman yan.
Ayan, oh.
Oh. Ang benta ko, 100 din, ang isang ano.
100 din. Lumabas na tag piso na lang.
Piso ba? Wala.
Piso na lang.
Oh, 100 piso isa. Pag binenta mo sa ano yan, yung retail na sa shop, 10 piso.
10 na. Ayan.
Pwede na.
Pwede na.
Lugi na, tubo pa.
Ayan.
Sabi ilaw mo.
Oh.
Ito, gamitin to ng mga ano ah, scooter.
Para sa
Ah, sa ano to? Sa 110. Crankshaft, nut, and washer. Ano? Sa 110.
rim 110.
Oh, 50 pesos.
Ano? May nut, may washer pa.
Oh.
50 na lang mga boss.
Yan mga boss. Ang location, Emo Town Center. Love you. Mga boss, sa mga naghanap ng antena.
Iyan, oh. Pwede pang binwit, ah.
Ah, kung meron na kayong TV, mga boss.
<laughs> Yan.
<clears throat> Ito antena, boss.
Pwede. Eh, ang ganda. Stainless pa, ah.
Oh, stainless na, boss. Oh.
Oh, di kinakalawang, oh.
Oh.
Iyan, oh.
Tsaka ito, boss, pag gagarahe ka na, pwede mong tanggalin.
Pwede tanggalin.
Yan, oh. Yan.
Iyan, oh.
Oh.
Ayos pala.
Ito, kasi ninanakaw to.
Nanakaw.
Mga paglabas mo sa ano, wala na.
Wala nang antena.
Ito na lang natira.
Wala nang signal. Magkano ganyan, boss D?
850.
850 lang, oh. Yan, oh.
Oh.
Pwede sa owner, pwede sa sidecar, sa tricycle.
Oh, pwede sa mga jeep.
Yan. Mga jeep.
Yan, ginagamit to.
Yan, oh.
Sa mga kolong-kolong.
Marami niyan dito, mga boss.
Ditanggal siya, mga boss.
Oh.
Oh. Kaya kung may TV ka na, boss, meron naman akong antena.
Yan na lang ko. Yan ang kulang, oh, antena, oh.
Oh, 850.
Malakas ang sagap niyan.
Ano?
Pwede pa pang benwit, oh.
Pwede.
Oh.
Alam ba, nasa malayo ka, meron kang tansi.
Ayan, oh. Oh. Yan.
Saka ano, bigyan mo lang.
Pwede, oh.
Oh.
Oh, babalik-balik yan.
Sigurado makakadali ng bulig yan.
Sigurado huli yan. Bulig yan.
Oh.
<laughs>
Ayos, mga boss. Pag kailangan nyo ng ano, antena at may TV naman kayo, punta dito.
Yan.
850. Love you. Mga boss, dahil maulan ngayon, baka kailangan nyo ng gulong. Wala na kayong gulong sa mga Mio nyo. Click. Sa mga ano, pan-tricycle, sa mga scooter, Mio, Honda Click, Honda Beat, PCX, LGB.
Yo. Ang dami, kompleto.
Meron tayong gulong.
Yan, oh.
Oh, ito, meron oh. Kung makikita nyo.
Napakarami, oh. Yan, oh.
Ah. So, ang presyo natin ito, pang ano to, itong hawak ko na to. 80. Pangunahan ng Mio Sporty.
Pangunahan.
Ang presyo, ayon sa ating hula,
Ayan, oh.
80-80 by 14, 710.
710 lang mga boss.
Oo. Pwedeng unahan, pwedeng likuran.
Yan, oh.
Tsaka kagandahan nito, may libreng sealant.
Yan.
Oo.
Yan ang importante.
May libreng tire sealant, mura pang gulong makuha mo.
Mura pa yung gulong, oh.
Yan. Ito, brand ng gulong nyo.
KRX.
KRX. Pambansang KRX ng Pilipinas.
Yan.
Eh, boss na. Love you, boss. Salamat.
Ayun, napakarami mga bossing, oh. Sa mga naghanap ng stator assembly dyan. So dito sa Buraotan ni Boss D, oh, mga boss. Stator assembly. Napakaraming stator assembly. Ayan, oh. At pati mga clutch pulley para po sa Honda Beat FI. Ayan mga boss, available, oh. Napakarami, oh. Ito naman pang NMAX mga boss. Ayan, for only 1,000 pesos lang. Ayan, oh, set na yan mga bossing. Ano, para sa NMAX. May lining na rin mga boss. Ayan, oh.
Ayan, mga boss, oh. Nandito sa ano, sa basurahan namin, mga boss, oh.
Yan, oh.
So, tignan mo nga ano, basurahan namin, boss, oh.
Basurahan ni Boss D, oh.
Oh. Ang iba,
Yan ang basura ni Boss D, oh.
ang ibang tindahan, ini-airconan pa. Ayaw pagalaw sa estante.
Ayaw pagalaw sa estante.
Pero dito, boss, nasa lupa lang, oh.
Nasa lupa lang.
At yan, boss, oh, binubunot sa lupa, oh. Oh.
Iyon, oh.
Ito mga nakukuha ka sa basura, boss, oh. Oh. Oh.
Ay, ang gaganda, Boss D, ah.
Ganyan, boss, basurahan sa amin.
Iyan, oh.
Oh. Ayan, oh. Oh.
Eh kasi hindi naman talaga nasisira yan kahit maulanan yan.
Diba?
Alam mo yung mga nakakabit sa motor kahit maulanan yung motor.
Yeah, boss, oh. Oh. Di naman may sira yan. Yung motor nga, nauulanan yung switch.
Ano?
Nasa baba lang pa ng ano, ulan.
Oh. Oh, bumabiyahe, umuulan eh.
Nalunod na nga yung ano, driver.
Yung driver.
Buhay pa yung switch eh.
Yung motor okay pa. <laughs>
Ayun. <laughs> Diba, mga basura sa amin, boss, oh.
Ang dami, oh. Ang dami yan ng mga basura na pera.
Oh. Oo, boss, oh.
Ano?
Boss, oh. Oh, kuha tayo ng ano, ng basura, oh. Ito, oh. Oh, boss, oh.
Napakarami, oh.
Binubunot lang sa ano, sa lupa. Oh. Kaya ano, oh, 50 pesos na isa niya, no?
50 pesos lang, oh.
Oh, kaya ano pa hinihintay niyo, boss? Mabasura na kayo rito.
Ayan, dito sa Buraotan, maraming yan, oh.
Pinipili ko lang sa basurahan, oh. Oh.
Iyan, oh.
Nakakuha nga ako relo.
Relo.
Ayun, oh.
Wow, sana all.
Dito.
Oh.
Kuha ko doon, oh.
Automatic pa, ah.
Oh.
Iyan, oh.
Ang tatak, ano, GCash.
Gcash. Oh, puta, malupit, ah.
GCash yan, boss.
<laughs> Ang lupit, oh. Gcash na relo.
Oh. Ang location, Emma Town Center.
Oh. Iyan, oh.
Meycauayan, Bulacan.
Yan.
Para makuha yung mga sweets.
Iyan, oh, napakarami.
Tapos makakuha ka rin ng relo.
Relo.
GCash.
Iyan, oh. Pwede.
Love you.
Yun, sa mga naghanap ng gulong dyan, napakaraming gulong dito sa Buraotan ni Boss D. May mga tubeless type, may mga interior type. Depende po sa size na hinahanap nyo, iba-ibang brand. May KRX, GRS, at B-Rubber mga bossing. Ito naman yung mga B-Rubber. Anong size tong B-Rubber natin? 140 by 70 by 14. 14 ha? Pang Aerox. Ayan mga boss, napakalalapad na oh. B-Rubber mga bossing. Ayan oh. So napakarami yung pagpipilian mga gulong. At hindi lang gulong, may mga headlights. Ayan oh, original genuine belt. Oh, carrier. Halo-halo mga bossing. Pati po mga brake shoe ng Badja, available din po rito kay Boss D. Oh. Yan. Oh, ito sa mga naghanap ng Ayan, itong mga hub na to mga bossing, oh, kasama na yung bearing. Ayan, available at mabibili nyo dito sa Buraotan ni Boss D, mga boss. Antena. Antena para sa inyong sidecar at sa inyong mga jeep o kaya owner mga boss. Pwedeng pwede po ito. Dito po sa Buraotan ni Boss D, marami niyan. So iba-ibang size, may maiksi, may mahaba, may katamtaman lang katulad nito, mahaba oh. Ayan mga boss oh. So marami niyan. Stainless po yan, di yan kinakalawang. Available dito sa Buraotan ni Boss D, mga antena na yan mga bossing oh. Ayan. Air filter available. Stock na air filter mga boss.
Ano ba ito?
Shock check bossing, XRM.
Yung team. Ay, may pantenis lang.
Boss, TMX daw na shock. Ah.
Harap.
Yan, napakaraming disc brake oh. Siyempre. Iba-iba. Para sa iba-ibang motor yan mga bossing, mga disc brake na yan. Pati itong mga LED light, pwede sa sidecar, pwede po sa owner, pwede sa jeep. Ayan, oh. Ayan, dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga boss. Tire sealant. Knee pad mga bossing. Ayan oh, knee pad. Safety gear mga boss, available dito sa Buraotan ni Boss D. Marami po kayong safety gear na pagpipilian mga boss. Pati itong mga tow hook. Ayan o, mga tow hook mga boss, available yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Oh. Ayan. Yung mga tow hook na yan. Iba-ibang kulay mga boss. Punta na lang po kayo rito sa Buraotan ni Boss D. Matatagpuan po dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan. Yun mga boss, ang kaganapan ngayong linggo dito sa Buraotan ni Boss D. Mga bossing, sa mga naghanap ng pyesa dyan, sa mga naghanap ng shifter dyan, sa mga naghanap ng stoplight dyan mga boss, napakarami po rito. Stoplight, headlight, ayan po mga bossing sa taas nakasabi to. Napakadami oh mga boss. So punta lang po kayo rito sa Buraotan ni Boss D, dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan, para makita nyo ng personal yung piyesang hinahanap nyo mga boss. At kayo po mismo ang mamimili mga bossing. Ayan siya. Ayan oh.
Pwede mo pakabit yan.
Yan mga bossing, oh, sa mga naghanap ng mountain bike dyan, napakarami po dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Ayan, oh. So mga sinabit na, oh, ayan, oh. Bagsak presyo lang po yan mga boss sa mga naghanap ng mountain bike at gusto nga mag exercise tuwing umaga. Ayan po mga bossing, oh. So ito naka-ready na para sa inyo mga boss. Ayan, mga mountain bike available dito sa Buraotan ni Boss D. Puntahan nyo na lang dito po sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. So kompleto na po yan, may gulong, may upuan, may pedal, may manibela, gagamitin nyo na lang mga boss. Ayan, oh. So hindi nakasayad sa lupa mga gulong yan mga boss. Nakasabit po yan para sa inyo mga boss. Hinihintay kayo, kaya ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na po. At napakarami din po dito mga B-rubber na gulong for only 400 pesos lang po ang isa. Ayan, ayan mga yan, 400 pesos lang po ang isa. At ang kagandahan niyan, B-rubber brand po yan mga bossing, oh. Ayan, oh. At marami din po dito mga tapalodo ng NMAX B1. Ayan, oh, mga B1 po yan, oh. Nakikita niyo po yan mga bossing. Para po sa NMAX B1 yan, mga tapalodo. So marami po nakalatag dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Puntahan nyo na lang dito po sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Ayun mga bossing. So ang basta pinag-uusapan po ay Motaro. Napakaraming mga Motaro Shock Black Series po rito sa Buraotan ni Boss D. Mga bagong hakot ni Boss D yan. Para po sa inyong mga motor na NMAX. At bukod dyan, sinamahan na rin ni Boss D ng Motaro CVT set para po sa inyong mga PCX mga bossing ha. Ayan, dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Para po sa inyong mga PCX po ito ha. So, kompleto na po yan, set na. Mabibili nyo sa murang halaga. For only 3,500 pesos lang mga boss. Ayan po, oh, tingnan nyo yung laman. May flyball, 14 grams, may center spring, may bushing, at may magic washer pa oh. Ayan mga bossing oh. So napaka-solid nito para sa inyong PCX mga boss oh. Sa halagang 3.5 mga boss, pwede na. Ayan, napakaganda oh. Naka ano na po ito ha, naka-angle na po yan mga boss. Ayan oh. Kakabit na lang talaga at gagamitin nyo na lang. Set na. Matibay po yan mga boss kasi Motaro brand at kompleto na ang kagandahan yan mga boss. For only 3,500 pesos lang mga boss. Siyempre dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Punta na. So ayan na nga po mga boss. Ayan, marami na naman pong hinakot si Boss D. Mga Motaro Black Series World Class Suspension para po sa inyong motor na NMAX. Ayan mga boss, available po dito mga bossing sa Buraotan yan. Mabibili nyo sa murang halaga. Ayan, pares, magkano?
29.
29 lang po yan ha mga bossing ha.
2,900 pesos, may baso. Ayan, para po sa NMAX. So, ang kaganda naman po nito, ayan, adjustable po siya mga boss. So, pwede nyo siyang i-lowered, pwede nyo rin po siyang itaas. Ayan, pwede siyang nakataas, pwede po siyang i-lowered kasi may lock yan. At ito, naiikot din po itong yung spring. Pwede po siyang isagad, ibaba, at pwede rin po siyang isagad, itaas. Yan ang kaganda nitong Motaro Black Series Moto GP Sport na shock para sa inyong motor na NMAX mga bossing. So ulitin ko ha, for only 2,900 pesos lang yan. Ayan po, dito lang yan mabibili sa Buraotan ni Boss D. Eh, so, ito po yung ano, may reserva pang ganito, ulo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, itong shock na to ay pwede pong itaas at pwedeng i-lowered mga boss. So dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. So pag binili nyo ito, kasama na po ito mga boss. Ito, reserva na. Kasi may dati nang nakakabit na bilog yan. At ito nga po mga boss. Ayan o, sa mga naghahanap ng Brembo caliper. Ayan o. Kita nyo naman o. Ayan o. Mayroon po dito sa Buraotan ni Boss D o. Brembo caliper. Kakabit na lang po sa inyong mga motor. Dalawang kulay mga boss ang pagpipilian o. Ayan, baka kailangan nyo ito mga boss. Ayan o. Oh. Oh, dito lang po ito sa Buraotan ni Boss D. Puntahan nyo mga bossing dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Brembo mga boss. Ayan. Siguradong sigurado preno rito mga bossing. Oh. Solid to, oh, mahaba. Yan, available po yan. Puntahan nyo na lang dito sa Buraotan ni Boss D mga boss.
Sabihin na kaya magkano.
At ayan nga mga boss. Ayan ang mga pangmalakasang muffler mga bossing. Oh. Stainless sa Rising. Ayan oh, Generation RS. Ayan mga bossing oh. Available dito sa Buraotan ni Boss D. Ito pa. Ano? Yan. Mabibili nyo sa murang halaga lang po yan. Kasama na po elbow mga boss. At itong mga headlight na to. Oh. Napakarami. Available itong mga to mga bossing ha. Ano, mura lang po yan. Mabibili nyo rito sa Buraotan ni Boss D. At pwede pa pong tawaran yan mga boss. Ano, napakaraming mga accessories at pyesa.